Ang taong nagigipit kahit sa patalim kumakapit. Kapag nasa masidhing pagsubok o mahirap na sitwasyon ng isang tao, napipili niya ang mga desperadong hakbang kahit alam niyang ito'y mali, taliwas sa kanyang mga paninindigan o labag sa kanyang konsensya. Subalit sa unang linggo ito ng Kwaresma, ang Ebanghelyo galing sa Mark chapter 1, verse 12 to 15, ipinakita na si Jesus mismo ay dinala ng Espiritu Santo sa disyerto. At sa loob ng 40 days, doon siya'y tinukso, sinubukan ni Satanas. Ito ay isang inspirasyon sa atin na meron ding mga pinagdaraan ng mga temptasyon at pagsubok upang sadyang piliin natin tulad ni Jesus ang daan sa kalooban ng Diyos, ang daan ng pag-asa at ang daan ng matibay na kalooban, resilience. Si Maria Ressa, pinuno ng Rappler sa Pilipinas, ay ginipit ng gobyerno, tinapunan ng maraming kaso. Subalit, kanyang ipinaglaban ang malayang pagpapahayag at ang patuloy na pag-uusog ng katotohanan sa kabila ng napakaraming mga kasinungalingan. Binigyan siya ng Nobel Peace Prize upang kilalanin ang kagitingan sa pakikipaglaban sa katarungan at katotohanan. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, sidlan mo kami ng pag-asa, ng pusong handang maging matibay upang sa anumang mga pagsubok at temptasyon, piliin namin ang totoo at ang ayon sa iyong kalooban. Amen.